Ng Office of the Vice President ang milyon-milyong pisong confidential fund sa loob lang ng 11 araw. Giit ng ilang mambabatas, dapat itong ipaliwanag. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Hindi 19 days kundi 11 days lang at nagastos na ng Office of the Vice President ang 125 million pesos na confidential funds noong 2022. Ito ang isiniwalat ni House Senior Vice Chair at Marikina
Actually, ano, this is serious. This is really serious. It just so happened na yung nag expose nito, eh, may mga kaso ng ano, ng kidnapping. Oh, may mga kaso ng anomalya din doon sa mga dati nilang mga sekretary sila. Alam mo yon, kumbaga walang reputasyon yung mga taong nagsisiwalat nito. Alam mo na may agendang madilim. Pero siguro kung ang nagsiwalat nito is halimbawa si Gloria Arroyo, <laughs> meron din pala yon. O halimbawa kung sino man yung pinakamalinis na politikong kilala nyo. Siya nagsiwalat nito, eh, yun, ibang usapan na yun pagka ganun.
Representative Stella Quimbo na sponsor ng pagdinig ng budget ng Commission on Audit.
Tinanong ko po, pero hindi po ito nagastos sa loob ng 19 days, kung hindi 11 days.
Pucha, Brosas, baka umiyak ka na naman, ha? Ito, nagulat ka pa.
11 days, ang hirap no isipin kasi parang kung surveillance yan, ilang reward payment po yan na aabot ng 11 million per day.
Nag-skit pa kayo. Isampa nyo na yung impeachment. Ang dami nyo pang skit dyan eh. Para kayong, ano, alam mo yun? Para kayong mga artista. Sampa nyo na impeachment kung gagana. Oh,
Naisumite na raw ng OVP ang kanilang liquidation report noong January 18, 2023. Gumugulong pa rin ang audit sa OVP. Nagbigay na rin ang COA ng Audit Observation Memorandum o preliminary findings sa OVP nitong September 18. Ayon sa OVP, wala pa silang natatanggap. May 15 araw naman sila para sagutin ito. Pangako naman ng COA, tatapusin ang audit sa November 15. Pag-question naman ni ACT Teachers Party List Representative France Castro, bakit ang bagal ng usad ng audit sa OVP?
Bakit hindi po ito nagawa ng COA noong January, February, March, April, and May?
Sagot ni Quimbo, kulang ang tauhan ng komisyon sa Intelligence and Confidential Funds Audit Office o ICFAO. 27 ang kailangang empleyado roon pero sa ngayon, 9 lang ang meron.
Sa gitna ng kakulangan ng tauhan ng COA na mag-audit ang confidential at intelligence funds, giit ng isang mambabatas, bawasan ang higit 10 bilyong pisong hiling na CIF ng mga ahensya at gamitin ang pondo pang-hire ng dagdag tao sa naturang opisina. Sabi naman ni Quimbo, susunod ang COA sa magiging desisyon ng Kongreso. At dahil sa samot-saring issue sa CIF, nais ng mga mambabatas na amyendahan ang Joint Circular 2015-01 na naglalatag ng guidelines. Ilan na nga rito
Oh, palakpakan. Oh, so anong naitulong sa inyong ng balita na yan? Wala, di ba? Hindi tayo interesado eh. Hindi kami interesado eh kasi sabi ko nga sa inyo, there's a proper forum for the Office of the Vice President to answer those speculations. Ang tanong eh, sa dinami-dami nyo dyan, dami ng audience, dami ng nakikinig sa inyo, halos maiyak pa kayo sa paninira kay Inday. Anong nangyari sa budget ng OVP? Nag-push through. Sabi nga ni Josima, prinsipyo ng Banatera at saka mga bossing, ito yung lagi namin sinasabi sa inyo. Ang Banateros po, ang aming loyalty ay nasa Pilipinas. Wala po sa tao.